Mula Kherson hanggang Crimea, ang mga unmanned aerial vehicle UAV ang nangunguna sa himpapawid. Sa isang gabi lamang, ang mga sistema ng depensang panghimpapawid ng Russia, partikular na ang radar ng hinintay na sistemang S-400 Triumph na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso, ay nawasak na parang mga durog na bato. Dating ipinagmalaki bilang hindi matatalo, ang makabagong network ng depensang panghimpapawid ng Russia ay naging nagbabagang mga labi dahil sa mga homemade UAV ng Ukraine. Noong ika-28 ng Agosto, sa isang base militar sa sinakop na Crimea, naghatid ang Ukraine ng malakas na dagok sa mga puwersang Ruso. Ano ang kwento sa likod ng nakakamanghang tagumpay na ito?
Mula nang simulan ng Russia ang kanilang kampanyang militar noong 2022, ginawa ng Ukraine ang mga UAV bilang pundasyon ng kanilang armas. Ayon sa Ministeryo ng Depensa ng Ukraine, gumagawa ang bansa ng humigit kumulang 3,000 UAV araw-araw na may kabuuang lampas sa 1,500,000 unit pagsapit ng 2025. Ang bilang na ito ay mas malaki kaysa sa mga bala ng artilerya na ibinigay ng European Union na nagbibigay diin sa mahalagang papel ng teknolohiya ng UAV sa estratehiya militar ng Ukraine.
Ang mga UAV na ito ay hindi lamang ginagamit bilang mga plataporma ng pag-atake, kundi pati na rin bilang mga kasangkapan para sa pagsisiyasat, muling pagdadala ng supply, at maging bilang mga panlinlang upang gambalain ang mga depensang panghimpapawid ng kalaban. Ang kakayahang ito ay nagbigay daan sa Ukraine na i-maximize ang kanilang limitadong mga mapagkukunan na nagdulot ng malaking pagkalugi sa mga puwersang Ruso. Sa pamamagitan ng mga tahimik na mandirigma na ito, nagbigay ang Ukraine ng hindi pa nararanasang mga hamon sa larangan ng digmaan.
Noong ika-28 ng Agosto, naglabas ang Defense Intelligence Agency, HUR, ng Ukraine ng itim at puting footage na nagpapakita ng isang grupo ng mga UAV na tumpak na tumama sa 91N6E radar, isang mahalagang bahagi ng sistemang S-400 Triumph sa Crimea. Tinatayang nagkakahalaga ng 67 bilyon 500 milyong piso, ang S-400 ay pagmamalaki ng Russia na kayang makakita at sirain ang mga target sa himpapawid tulad ng mga cruise missile, eroplano at UAV sa loob ng radius na 448 kilometro.
Ang S-400 ay nilagyan ng S-40N6 missile na may saklaw na 448 kilometro, bilis na Mach 12 at kakayahang salakayin ang mga target sa taas na hanggang 29,800 metro. Ang 91N6E radar nito ay kayang subaybayan ang 36 na target ng sabay-sabay sa layo na hanggang 555 kilometro. Gayunpaman, sa ataking ito, ito ay naging walang silbi laban sa mga murang UAV ng Ukraine. Paano naigupo ng Ukraine ang isa sa pinakamakabagong sistema ng depensang panghimpapawid sa mundo? Upang masagot ito, kailangang suriin natin ang masusing pagpaplano, pagpapatupad at mga detalye ng makasaysayang pag-atake na ito. Ang pag-atake sa S-400 sa Crimea ay hindi isang biglang kilos. Ito ay bunga ng mga buwan ng maingat na pagpaplano, pangangalap ng impormasyon at taktikal na pagsubok. Sa mga lihim na base sa timog ng Ukraine, daan-daang kilometro mula sa Crimea, ang mga inhenyero at eksperto sa militar ng HUR ay walang tigil na nagtrabaho upang ihanda ang operasyon. Maaga pa lang ay natukoy na ang target, ang 91N6E radar, ang mga mata ng S-400 na matatagpuan sa isang base militar sa timog ng Crimea malapit sa Kirovskoye Air Base. Ang radar na ito ay kayang makakita ng maliliit na target tulad ng bola ng tennis sa layong 555 kilometro. Ngunit nahihirapan itong makilala ang mga bagay na lumilipad sa ibaba ng 100 metro. Ginamit ng Ukraine ang kahinaang ito, gumawa ng estratehiya gamit ang mga UAV na mababa ang lipad, kasabay ng mga taktika ng panlinlang upang paralikahin ang tugon ng depensang panghimpapawid ng Russia. Para sa pag-atake, naglunsad ang Ukraine ng dalawang pangunahing uri ng UAV, ang UZ-26 Bobber at ang AQ-400 Scythe. Ang UZ-26 Bobber na ginawa ng pribadong kumpanyang UKZ ng Ukraine ay isang kamikaze UAV na may haba na 2 metro at 50 sentimetro at may wingspan na 3 metro at 2 sentimetro. Ang natatanging aerodynamic na disenyo nito ay may dalawang pares ng pakpak. Maliit na pakpak sa harap para sa manobrabilidad at mas malalaking pakpak sa likod para sa katatagan. Pinapagana ng makina ng propeller, ang Bobber ay umabot sa bilis na 200 kilometro bawat oras na may saklaw na 800 kilometro at 20 kilong explosive payload sa loob ng kapasidad nitong 150 kilo.
Ang inertial navigation system nito, kasabay ng GPS, ay nagsisiguro ng tumpak na pagtutok. Nagkakahalaga ng humigit kumulang 5,500,000 piso, ang Bobber ay mas mura kaysa sa tradisyonal na mga sistema ng missile at may kasamang electronic countermeasures module upang mapanatili ang kontrol sa matitinding kapaligiran ng elektronikong pakikidigma.
Ang AQ-400 Scythe, na mas abot kaya sa ₱1,600,000 bawat unit, ay may wingspan na 3 metro at 2 sentimetro at isang airframe na gawa sa plywood na ginawa sa mga pabrika ng muebles ng sibilyan. Tumimbang ng 100 kilo, ito ay may dalang 43 kilong payload, kabilang ang mga eksplosibo. Ang propeller engine nito ay umabot sa pinakamataas na bilis na 200 kilometro bawat oras, saklaw na 748 kilometro at hanggang 7 oras na oras ng paglipad. Dinisenyo upang lumipad ng kasing baba ng 30 metro upang maiwasan ang radar at electronic jamming, ang Scythe ay may mga thermal sensor upang ayusin ang landas nito kapag nakakakita ng mga banta. Ang parehong mga UAV ay na-optimize para sa komplikadong elektronikong pakikidigma na critical kapag humarap sa mga sistemang Ruso tulad ng S-400 at Pantsir.
Naglunsad din ang Ukraine ng detalyadong pangangalap ng impormasyon sa lokasyon at operasyon ng 91N6 radar. Ang mga satellite na ibinigay ng kanluran, kasabay ng mga Bayraktar TB2 Reconnaissance UAV ng Turkiya, ay nagmonitor ng mga galaw ng Russia sa Crimea. Ang TB2 na may haba na 6 na metro at 50 sentimetro at wingspan na 12 metro ay kayang lumipad ng 27 oras sa taas na 7,000 metro na nilagyan ng mga advanced optical sensor para sa malayuang obserbasyon ng hindi nadedetect. Ginamit din ng HUR ang human intelligence mula sa mga lokal na resistance network sa Crimea upang i-verify ang data ng satellite at UAV na nagsisiguro ng tumpak na posisyon ng radar at mga sumusuportang sistema ng depensang panghimpapawid tulad ng Pantsir S-1.
Ang plano ng pag-atake ay nakasalalay sa isang taktika ng panlinlang at pagsira. Isang grupo ng 12 UAV, 6 na UZ-26 Bobbers at 6 na AQ-400 Scythes ang inilunsad.
Kalahati nito ay nagsilbi bilang mga panlinlang, lumilipad sa katamtamang taas upang maakit ang atensyon ng Russia, habang ang iba ay lumilipad sa ibaba ng 30 metro upang lapitan ang target. Ang mga inhinyero ng Ukraine ay nagprogram ng mga komplikadong landas ng paglipad gamit ang burol na lupain ng Crimea at mga lugar na kakaunti ang tao upang itago ang mga radar signature. Ang mga mobile control station nakatago sa timog ng Ukraine ay nag-monitor at nag-adjust ng mga ruta ng UAV sa real time gamit ang naka-encrypt na komunikasyon na gumagamit ng patuloy na nagbabagong mga frequency upang iwasan ang deteksyon at jamming ng Russia. Alas-1 ng madaling araw noong ika-28 ng Agosto, sa ilalim ng dilim sa rural na timog ng Ukraine, ang grupo ng 12 UAV ay inilunsad mula sa mga mobile platform. Anim na UZ-26 Bobbers ang nanguna sa taas na 790 metro, habang ang anim na AQ-400 Scythes ay lumilipad lamang sa 30 metro sa ibabaw ng lupa. Ang maingat na naprogram na mga ruta ay gumabay sa grupo sa mga lambak at burol na rehiyon sa hilaga ng Crimea, kung saan pinakamahina ang mga radar signal ng Russia. Sa pagpapanatili ng bilis na mula 177 hanggang 200 kilometro bawat oras, umabot ang mga UAV sa kanilang target sa loob ng 2 oras na nagtitipid ng gasolina. Ang bawat UAV ay pinahiran ng materyal na sumisipsip ng radar upang bawasan ang kanilang signature. Upang kontrahin ang electronic jamming ng Russia, ang bawat UAV ay nilagyan ng anti-jamming module na nagsisiguro ng koneksyon sa mga control station sa ilalim ng electromagnetic attack. Ang ilang Scythes ay naprograma upang maglabas ng mga maling signal, ginagaya ang mas malalaking target tulad ng mga fighter jet upang lituhin ang radar ng Russia. Ang iba ay may dalang mga decoy heat signature upang gambalan ang mga infrared sensor ng Pantsir S-1 na nagpapahirap sa pagkilala ng tunay na banta. Ang taktikang ito ay nagpakalat sa mga depensa ng Russia na lumikha ng pagkakataon para sa pangunahing grupo ng UAV na makalapit sa 91N6 radar.
Pagpasok sa himpapawid ng Crimea, nahati ang grupo sa dalawang pangkat.
Ang una, na binubuo ng apat na bombers at dalawang Scythe, ay umakyat sa 149 na metro, gumagalaw sa isang arc formation upang sadyang ipakita ang kanilang sarili at maakit ang radar ng Russia. Ang pangalawang grupo, na may dalawang bombers at apat na Scythe, ay nanatili sa mababang altitude gamit ang lupain upang maiwasan ang deteksyon. Ang mga radar unit ng Pantsir S-1 malapit sa Kirovskoye ay nakakita sa grupo ng panlilinlang na 6 na kilometro mula sa target na nag-udyok ng barrage ng 30 mm na kanyon at 57E6E na mga missile. Ang Pantsir S-1 na may 1RS-2E radar at kapasidad na magpaputok ng 24 na missile bawat minuto ay nagdulot ng malaking banta. Ngunit ang limitadong kakayahan nitong subaybayan ang mga target ay na-overwhelm. Dalawang Scythe sa grupo ng panlilinlang ang binaril, ngunit nagtagumpay sila sa pagpapalihis ng atensyon ng Russia. Habang ang grupo ng panlilinlang ay sumisipsip ng putok, ang pangunahing grupo ng pag-atake ay tahimik na lumapit sa 91N6E radar mula sa timog kanluran. Sa ilalim ng 100 metro, ang mga UAV ay halos hindi nakikita ng malaking 360 degree na scanning array ng radar. Ang Pantsir S-1 na dinisenyo para sa mga banta sa mababang altitude ay na-distract ng mga panlilinlang at nabigong tumugon. Gumamit ang Ukraine ng taktika ng swarm attack kung saan ang mga UAV ay tumama mula sa maraming direksyon ng sabay-sabay na labis na nag-overwhelm sa mga depensa ng Russia. Alas 3 ng madaling araw, 1 kilometro at 200 metro mula sa target, ang pangunahing grupo ay bumilis. Apat na AQ-400 Scythes ang sumugod sa 91N6E radar sa 200 kilometro bawat oras. Bawat isa ay may dalang 20 kilong high fragmentation explosives na kayang wasakin ang mga sensitibong electronics. Kasabay nito, dalawang UZ-26 bombers ang nag-target sa mga kalapit na S-400 missile launcher. Bawat isa ay may 20 kilong anti-tank explosives na dinisenyo upang i-maximize ang pinsala sa mga metal na estruktura at electronics. Ang mga warhead ay gumawa ng libu-libong fragment upang durugin ang mga critical na bahagi.
Mabilis ang pag-atake. Ang apat na Scythes ay bumangga sa 91N6 radar na nagdulot ng malalaking pagsabog na nagpabagsak sa core ng S-400. Ang mga apoy ay lumamon sa kagamitan na nagkakahalaga ng daan-daang milyon. Ang dalawang bombers ay tumama sa mga missile launcher na nagpapahina sa kakayahan ng S-400 na kontrahin ang pag-atake. Isang kalapit na Pantsir S-1 ay tinamaan ng natirang Scythe na sumabog ilang segundo pagkatapos. Sa loob ng 30 segundo, ang buong air defense complex ay napawalang bisa. Ang makapal na usok mula sa mga pagsabog ay nagpa-obscure sa visibility ng Russia na nagpahirap sa agarang pagkilos. Ang mga puwersang Ruso sa Kirovskoye Air Base ay naging magulo. Sa wakas ay na-detect ng mga infrared sensor ang mga UAV, ngunit huli na. Dalawang Su-30 na fighter jet ang nagmadali mula sa Belbek Air Base na 49 na kilometro ang layo, ngunit dumating matapos makumpleto ng mga UAV ang kanilang misyon at umatras. Ang ilang UAV ay na-program upang mag-self-destruct, habang ang iba ay bumalik sa Ukraine na may high-resolution imagery para sa pagsusuri ng pinsala. Sinuri ng HUR ang data upang suriin ang pag-atake at magplano ng mga hinintay na operasyon. Ang pag-atake ay nagdulot ng malubhang pinsala sa mga puwersang Ruso sa Crimea. Ang 91N6E radar, ang puso ng S-400, ay tuluyang nawasak na ginawang hindi gumagana ang sistema. Isang missile launcher at isang unit ng Pantsir S-1 ay nawasak din na nagpahina sa mga depensang panghimpapawid ng Russia sa timog ng Crimea. Ang kabuuang pinsala ay umabot sa daan-daang milyong piso habang ang mga UAV ng Ukraine ay nagkakahalaga lamang ng humigit kumulang 55 milyong piso. Higit sa materyal na pagkalugi, ang pag-atake ay nagdulot ng dagok sa moral ng Russia na naglantad sa mga kahinaan ng kanilang advanced na depensang panghimpapawid. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang isang taktikal na tagumpay, kundi isang makapangyarihang simbolo. Ipinakita nito ang kakayahan ng Ukraine na kontrahin ang mga advanced na sistemang Ruso gamit ang limitadong mapagkukunan, na ginagamit ang matalinong mga taktika at abot-kayang teknolohiya. Ang UZ-26 Bobber at AQ-400 Scythe ay naging mga icon ng katalinuhan at katatagan ng Ukraine laban sa mas malakas na kalaban.
Ang operasyon ay nagbigay diin sa pag-asa ng Russia sa mga mamahalin at mahinang sistema ng depensang panghimpapawid. Ang pag-atake ay nagpadala ng malinaw na mensahe sa Russia. Ang Crimea, kahit na sinakop, ay nananatiling estratehikong target para sa Ukraine. Nangako ang HUR na ipagpapatuloy ang pagtarget sa mga pasilidad militar ng Russia sa rehiyon na suportado ng lumalaking tulong mula sa kanluran. Maaaring maghatid pa ang Ukraine ng mas maraming sorpresa. Ang mga kaalyadong kanluranin, partikular na ang Estados Unidos at United Kingdom, ay nangako ng karagdagang teknolohiya at pondo upang tulungan ang Ukraine na bumuo ng mga advanced na UAV na may saklaw na lampas sa 1,005 kilometro. Samantala, nahaharap ang Russia sa isang dilema. Paano poprotektahan ang kanilang mamahaling depensang panghimpapawid mula sa mga abot-kaya at mataas ang epekto ng mga pag-atake ng Ukraine? Ang pag-atake noong ika-28 ng Agosto sa S-400 sa Crimea ay nagbibigay diin sa pagbabago sa modernong pakikidigma. Ang maliliit at murang UAV ay napatunayang kayang baguhin ang balanse ng larangan ng digmaan. Mula sa masusing paghahanda hanggang sa mabilis na pagpatupad, ipinakita ng Ukraine ang superior na estratehiya at teknolohiya.